Sa number three, thirty ka mga flower vendors, kadaman diri mga pangayaw ang ginpahalin sa atubang sang pribado nga patio sa Barangay Alijis sa Bacolod. Bala- Bangod wala sang mga permit. Mga vendors nagpanugid nga nakabayad na sila sa barangay para magplastar sa gwa sang patio. Yari ang report. Nagbutang sang tolda sa kilid sang Alijis Murcia Road ang mga flower vendors matapos gindemolish ang ilang natukod nga mga hayob-hayob sa atubang sa Bacolod Memorial Park sa Barangay Alijis kahapon. Ginsiling ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Junior, wala sang permit ang thirty ka mga vendors nga ginareklamo sang management sang patio bangod nagasablag na sila sa alagyan sa mga nagabisita sa patio.
Concern no kay pag-meeting sa mga private na cemetery, ang concern nila na ang mga vendors na ara gid sa eh, sa, sa entrance na nila na amo pag naga-cause ng traffic ti gano ti nag eh, ano kami na sawayon sa city legal as bas kung ara na sila sa nagasabat sa traffic.
Pero nagalain ang buot sang pila ka mga vendors. Ilabi na sang pila ka mga pangayaw gikan sa banwa sang Murcia bangod nakabayad na sila sang tig six hundred tubtob eight hundred pesos sa barangay.
Kaya nag-complain ko nung iya kuno ka memorial ni nga ano nga bawal ko no.
Oo.
Bisita.
Mabawi nyo na ihan?
Kaya may bali, was ko yung balaan.
Ano lang sila, naglisensya lang sila sa barangay kag dito kung sa nagawan permit sa barangay.
Ah, okay. So pwede lang na.
Ah, ang barangay hindi man galing issue yung special permit kag business permit eh.
Pathag ni Ting, sa opisina sang Business Permits and Licensing Office, ginakuha ang special permit kasubong sa gina-issue sa mga vendors nga ginatalana sa apat ka mga designated areas sa Bacolod. Matapos makakas sa atubang sang patio, ginsaylo ang mga flower vendors sa tabok lang sang dalan para makapadayon sila sa pagnegosyo sa Pista Minatay.